Ako po si Noli De Los Santos, taga Santa Cruz po. Isa pong may misda. Noon, marami. Sa gana. Kaya ang buhay ng pamilya. Kaya ko paralin pa ng mga anak ko. Ang isda kami. Malalang. Hinanang kami ng BIPAR. Sabi, mangat kaming ID. Pumuha kami ng ID ng BIPAR sa Pampanga. Para maging malaya kami. Nung nakakuha kami, mangista kami sa ibang, sa ibang shoreline. Chay naman ang kalaban namin. Saan ba kami talaga mayingisda? Ang tanong namin sa sarili namin ngayon. Ang sabi ko sa mga anak ko, intuon mo na kayo anak, dahil nakaya ng papa niyo. Dahil, ito po, dinadaan ko na lang sa luha. Dinadaan ko na lang po sa inyo dahil ngayon na po kay bumaba, ramdam naman na ninyo siguro ang kahirapan namin. Dahil pagdating sa mga buyer, maraming huli, kunti ang binta dahil sa utang. Maraming kita, mahal naman yung babayarin. Bigas kurinti, tubig. Paano na? Pinanganak po kaming mahirap. Sana magkait kunting ginawa lang sana po maranasan din namin guminhawa kahit kunti lang. Ang lang namin po, mapara lang namin ang mga anak namin, masaya na kami. Hindi namin kuntinto sa maraming pera. Sana po, ang namin kay mga mangingisda, tulungan nyo kami. Hindi naman po kami tamad na mangingisda eh. Masipag po kami. Ang ayuda, parang banid lang yan. First aid lang sa amin yan. Kinabukasan, wala na limang libo, dalawang libo, so tusin kami ng di namin kailangan yan. Kung malaya kaming isda sa sarili naming bayan. Sino ba ang tutulong sa amin? Wala po kami kilala dahil maliit lang po kami. Sino tutulong sa amin? Kapag eleksyon, kilala mo kami. Pagdating sa problema, hindi nyo kami kilala. Paano po? Ito po, dali sa po. Dinitsahan po ang sinasabi ko sa salubing ko po. Dinitsahan po ako. Wala, huwag po kayong sumama sa amin kami maging Dahil sinasabi ko lang po ang salubin namin kami maging isda. Hirap na hirap po kami. Hindi po sapat ang ayuda. Malayang pangingisda lang po ang kailangan namin. Marami pong salamat.